For the first time, naranasan ko mag-check-in sa isang all-inclusive resort. Ito yung tipo ng resort na kung saan yung accommodation mo, yung mga pagkain, yung mga inumin, pati na yung mga alcoholic drinks, pati mga activities ay kasama na dun sa binayaran mo. At i-share ko dito sa video na to kung ano yung mga nagawa ko sa loob nitong all-inclusive resort, ano yung mga kinain ko, ano yung mga ininom ko, at kung magkano yung nagastos ko para maranasan ko tong experience na to. Matagal ko na kasi talagang gustong makaranas ng all-inclusive. Marami na kasi ako naririnig about yan. Yung para bang sistema sa cruise, pero land-based. Unfortunately, wala po akong nakitang ganun sa Pilipinas. Pero may nagsabi sa akin na marami daw all-inclusive resorts sa South America. At totoo naman dahil nakahanap ako ng all-inclusive resort na pag-i-stayan sa Cancun, Mexico. Wow! Paglabas na paglabas ko ng airport sa Cancun, marami kaagad na taong lalapit sa'yo para alokin ka ng mga tours, transportation, at kung ano-ano. Kahit pa Espanyol yung salita nila sa Mexico, nagigets ko ng konti yung sinasabi nila. May mga words kasi na kapareho nung sa atin eh. May binook na kasi ako ng transportation bago pala ako nagpunta ng Mexico at nahanap ko agad sila, ang dali lang. one hundred dollars or five thousand five hundred pesos yung binayad ko sa transportation mula sa airport hanggang dun sa all-inclusive resort. Pagdating ko sa resort, nagulat ako dun sa laki ng lobby. Hindi siya mukhang hotel eh, mukha siyang hacienda. Natuwa pa ako kasi nakakita ako ng mga flamingo dun sa lobby ng hotel nila.
Wow naman!
Ang pangalan pala nitong resort is Iberostar Paraiso. Kinailangan ko pang sumakay ng golf cart para makarating dun sa building kung saan nandun yung room ko. Ganun siya kalaki at ito na po yung room. At itutour ko kayo dito sa room. Meron siyang isang king size bed at malaki-laki rin yung kwarto. Actually, pwede nga hanggang apat dito eh. Pagdating naman sa banyo, may tsinelas pero walang bathtub. Pero meron naman shower. At ito naman yung kasilyas. Pero walang bidet at lalong walang tabo. Punas-punas lang. Pero may baso naman. Improvise na lang tayo. At meron pang balcony dito sa kwarto. Ang kaso lang, wala rin ako nakitang view kasi ang kapal na ng mga halaman sa paligid ng building na to. Pero ayos lang dahil presko. Pagkatapos, nagpunta ako dun sa beach ng resort. White sand, saka pinong-pino yung buhangin. Parang ang mahalin tulad mo na sa Boracay. Kaya talaga namang mapapayes yung jowa mo kapag dito mo siya dinala at tinanong mo siya ng marry me. Dinaan ko na lang sa inom kasi maalat yung pag-ibig ko, este yung dagat pala. Meron ding swimming pool dito sa Iberostar Paraiso at ang laki ng swimming pool nila. Parang isang malaking ilog yung swimming pool nila pero hinati-hati nila sa iba't ibang section. Meron pang party, meron mga pambata, at meron ring mga pang-adults kung saan tahimik at bawal mag-ingay. Marami pang pwedeng magawa sa loob kung ayaw mo maligo sa dagat or sa swimming pool. May teatro sila at gabi-gabi meron silang ganap dyan. Marami ring mga hayop sa resort na pwede mong makita. Nature na nature kasi yung tema nila dito sa loob eh. Kaya madalas ka makakita ng mga hayop na pag-ala-gala lang. At yung nakikita nyo ngayon is hindi po mga unggoy, mga kwati po sila. At madalas sila magnakaw ng pagkain lalo na kapag hindi ka nakatingin. At speaking of pagkain, Talagang gutumin po ako at panalong-panalo ang pagkain dito sa All-Inclusive Resort. Meron silang hibachi grill, meron din silang buffet. At ang maganda sa buffet nila, iba-iba yung pagkain araw-araw. Maraming mga bars na nagsiserve ng unlimited drinks. Kaya siguro may rebulto sila ni San Miguel. Meron ring Italian restaurant, Mexican restaurant, at kahit nga Brazilian steak buffet, meron sila. Marami ring mga coffee shops kung saan pwede kang magkape or mag-dessert. At lahat po ng restaurants, coffee shops at mga bars, pwede ka kumain or uminom ng libre dahil kasama na po yun sa binayaran mo. Ang tanging iiwanan mo na lang is yung tip at optional pa yun. Very thankful talaga ako sa experience na to. Pero hindi po biro yung mga gastos para maranasan yung ganitong experience. two hundred fifty U S dollars or fourteen K pesos per night yung average rate nila dito sa Iberostar Paraiso. Hindi pa po kasama dyan yung pamasahe sa eroplano. Mas makakamura ka kung may kahati ka or isang grupo kayo. Since galing ako ng U S, mura lang yung flight na nakuha ko papuntang Mexico dahil magkatabi lang yung bansa na yan. Maraming salamat po sa panonood. Kaya kung gusto mong makapasyal at matuto, follow mo si Chito.